Sa loob ng maraming henerasyon, ang kalansing ng mga bakal sa pabrika ay umalingawngaw sa ating lambak. Ito ay simponya ng pag-unlad, isang patunay ng sipag at tiyaga. Ang pabrika ay higit pa sa isang trabaho. Ito ang puso ng ating komunidad. Ito ang nagbigay ng pangangailangan ng ating mga pamilya at nagpaaral sa ating mga anak. Ang mga kalalakihan at kababaihan ng pabrika, sila ang gulugod ng ating bayan. Nagtrabaho sila ng buong pawis at lakas. Ang kanilang mga kamay ang humuhubog sa mga hilaw na materyales upang maging pundasyon ng isang bansa. Ang kanilang paghihirap ang nagtayo ng ating mga tahanan, mga paaralan, at mga buhay. Ang kanilang pagmamalaki ay umalingawngaw sa mga kalsada, isang ibinahaging layunin na nagbuklod sa ating lahat. Ngunit nagbabago ang panahon. Ang mundo ay umikot sa ilalim ng ating mga paa. Ang simponya ng pag-unlad ay nagsimulang humina, napalitan ng isang di tiyak na himig ng kawalan ng katiyakan. Ang pandaigdigang merkado, isang pabago-bagong nilalang, ay tumalikod sa ating munting lambak. Bumagal ang mga order, nabawasan ang mga oras ng trabaho, isang takot ang gumapang, isang anino na bumabalot sa ating dating maliwanag na kinabukasan. Ang anunsyo ay dumating na parang isang malakas na suntok, ang pabrika ay magsasara. Gulat ang yumanig sa ating komunidad. Ang pagtanggi ay naging galit, pagkatapos ay naging takot. Ano ang ating gagawin? Maraming henerasyon ang nagtrabaho sa loob ng mga pader na iyon, ang kanilang mga kasanayan ay hinasa sa init ng hurno. Ang mga mukha ng mga manggagawa, na dating maliwanag dahil sa nagbabagang bakal, ay bakas na ngayon ng pag-aalala. Ang mga linya sa kanilang mga mukha, na dating marka ng pagmamalaki, ay lumalim sa bawat araw na lumilipas. Ang pagsasara ay hindi lamang tungkol sa pagkawala ng trabaho, ito ay tungkol sa pagkawala ng kabuhayan at pagkawasak ng mga pangarap. Nahirapan ang mga pamilya na maglagay ng pagkain sa hapagkainan. Ang tawanan ng mga bata ay nawala, napalitan ng isang tahimik na desperasyon. Ang puso ng ating komunidad, na dating masigla at malakas, ay nagsimulang humina. Ang katahimikan ng walang ginagawang pabrika ay nakabibingi, isang palaging paalala ng ating nawala. Ngunit kahit sa harap ng kahirapan, ang diwa ng ating bayan ay tumangging mapawi. Nagsama-sama tayo, ang mga kapitbahay ay nagtutulungan. Ang mga food bank ay umaapaw sa mga donasyon, isang patunay ng likas na kabutihan ng ating mga tao. Ang mga pagpupulong sa munisipyo ay naging plataporma para sa ating sama-samang pagkadismaya, ang ating ibinahaging determinasyon na makahanap ng paraan upang sumulong. Tumanggi kaming hayaan ang mga aksyon ng malalayong korporasyon na magdikta sa ating kapalaran. Lalaban tayo para sa ating bayan, para sa ating mga pamilya, para sa ating kinabukasan.
Ang mga organisasyon sa komunidad ay sumibol, nag-alok ng mga programa sa pagsasanay, nagbibigay ng mga serbisyo sa pagpapayo, at nagsusulong ng tulong mula sa gobyerno. Ang diwa ng pagkakaisa ay nagningning ng maliwanag, isang tanglaw ng pag-asa sa mga panahong ito ng kawalan ng katiyakan. Ang daan sa unahan ay mahaba at mahirap pa rin. Ang mga pilat ng pagsasara ay malalim, isang paalala ng epekto sa mga tao ng mga puwersang pang-ekonomiya na hindi natin kontrolado. Ngunit tayo ay mga taong matatag, hinubog sa apoy ng paghihirap. Muling magtatayo tayo, tayo ay mag-aangkop, tayo ay babangon ng mas malakas mula sa pagsubok na ito. Ang kwentong ito, ang ating kwento, ay hindi natatangi. Ito ay isang kwentong paulit-ulit sa mga bayan at lungsod sa buong mundo, isang malinaw na paalala ng mapangwasak na epekto ng walang pigil na globalisasyon. Dapat tayong humingi ng mas mahusay mula sa ating mga pinuno, mula sa ating mga korporasyon, mula sa ating mga sarili. Dapat tayong lumikha ng isang sistemang pang-ekonomiya na nagpapahalaga sa mga tao kaysa sa tubo, na inuuna ang pagpapanatili kaysa sa panandaliang pakinabang. Dapat tayong mamuhunan sa ating mga komunidad, sa edukasyon, sa infrastruktura, upang matiyak na walang bayan, walang pamilya, ang kailangang tiisin ang sakit na ating naramdaman. Ang laban para sa isang makatarungan at pantay na kinabukasan ay nagsisimula rito, sa puso ng ating lambak, kasama ang di natitinag na diwa ng isang komunidad na nagkakaisa.